Question ko is how the segregation and what happened? Bakit nakahalo ang isda sa sabon? Bakit ang karne nakalagay kasama ng mga kutson at mga tissue?
Pag-usapan natin itong Landers issue na to. Viral pa din ang Landers sa iba't ibang social media platforms ngayon dahil sa isang video ng isang lalaki na naggrocery sa Landers at siya ay na-confuse, nagalit, nainis sa Landers nga dahil hindi niya nagustuhan yung mga boxes na ginamit sa mga groceries niya dahil daw tinape lang, tinagpi-tagpi lang yung mga tape at meron pa daw membership sa Landers, bakit daw ganun yung ginawa nga sa mga pinamili niya, hindi daw niya magets. Kung hindi niyo pa napapanood itong viral video na to, panoorin niyo muna to.
I don't understand what happened with Landers. Look at this, guys. Tagpi-tagpi yung box, tapos may membership and everything. Look at that. I don't get it. Diba? I mean, you're paying a premium card and membership, but what's this? Hindi ko alam kung nagtitipid, eco-friendly, whatever, but I don't appreciate it. Look at this. Diba? So, what happened with that, Landers?
Bihira kaming mag-grocery sa Landers. I think once or twice lang kami namili dyan. Pero lagi kami namimili sa S N R B G C. And ginagawa din nila ito. So gumagamit din sila ng mga pinagtagpi-tagpi na boxes. I think ang gusto nilang mangyari is to recycle, to reuse yung boxes nga para ma-make sure na walang masayang sa mga boxes. Pero sana ang point dito is if magre-recycle kayo ng mga boxes, dapat i-make sure nyo na lang na matibay yung pagkakatape para maiwasan yung mga issues like yung malaglag yung mga pinamili dahil hindi sobrang makapit yung tape na ginamit, mga ganyan. Pero so far, wala pa naman kaming nagiging issue sa mga boxes na ginagamit ng S N R kahit na tinagpi-tagpi lang or tinape lang nila yung mga lumang boxes. At kung ayaw mo namang gumamit ng mga boxes nga, meron ka namang option na bumili ng mga eco-friendly bags ng S N R or Landers. Magkano lang naman yun? Para ma-make sure din natin na walang hassle, ganyan, para mas madaling bitbitin yung mga pinamili nga. Pero nasa sa inyo naman yun kung gusto nyo. Mag-offer naman sila sa inyo at meron naman kayong right to refuse. At ayun na nga, no, naka-receive si content creator ng napakaraming pangbabash, negative comments dito sa video niya na to. Tinawag siyang social climber, first time daw niyang maglanders, ganyan-ganyan. At dahil dito, kahapon lang din, eh nag-post siya ng rebuttal video niya sa mga bashers niya. And ayun, mukha naman siyang unapologetic, mukha naman siyang unbothered sa kung ano yung nare-receive niyang hate ngayon. Kung hindi niyo pa napanood itong video niya or part two ng Landers video niya, panoorin niyo muna to.
Good morning, mga kabeshi Bambam. I'm so happy nag-trend yung video ko about Landers P H. <laughs> Tawang-tawa ako sa mga hampas lupa, dayukdok, may masabi lamang at makapag-comment sa video ko about me doing my grocery shopping at Landers. One, bago magka-Landers sa Pilipinas, nagla-Landers na kami. So kayo mga bagong mga miyembro at nag-member lang para maka-experience, anong ambag nyo, te? Minsan lang ako makapag-Landers, I'm sure. Pangalawa, ang question ko is how the segregation and what happened? Bakit nakahalo ang isda sa sabon? Bakit ang karne nakalagay kasama ng mga kutson at mga tissue? Common sense, diba? Pangatlo, wala akong pakialam sa mga comment nyo. Kasi baka nga wala kayong pambili ng kape at bigas at wala rin kayong pang wifi, makapag-comment lamang. Diyos ko, day. Magtrabaho kayo mga dayokdok at mga hampas lupa.
At ayun na nga, no, ang sabi niya sa second part ng video niya, hindi naman daw yung boxes ang problema niya. Ang problema daw niya is the way na isegregate yung mga pinamili niya. Like, bakit daw pinagsama-sama yung sabon sa mga karne? Which is legit, which is valid naman, no? Kahit, kahit siguro kami, kapag sa amin mangyari yun, ipagsama-sama sa isang box or isang plastic ang karne or isda kasama nung mga sabon, liquid, or powder soap, di ba? Medyo off yung ganong practice dahil nangyayari at nangyayari talaga to sa totoong buhay. Pero ang problema kasi dito is hindi niya nilinaw sa first part ng video niya na yun talaga yung problema niya. Ang sinabi niya sa first part ng video niya, in-specify niyang problema is yung boxes na ginamitan ng tape. Bakit daw tagpi-tagpi, parang hindi daw niya deserve na bigyan ng mga ganong klaseng boxes dahil may membership siyang binabayaran sa Landers. Pero ayun nga, no, mukha naman siyang unbothered sa nare-receive niyang clout ngayon. Ha- Actually, happy siya na nag-viral yung first part ng video niya at ayun, binash din niya yung mga nambabash sa kanya. Tinawag niyang hampas lupa, walang pambili sa Landers, mga ganyan. Magtrabaho daw kayo instead na mag-comment ng kung ano-ano sa mga videos niya. Pero ayun, nadoble, na triple tuloy yung mga pangbabash na nare-receive niya ngayon. Sana lang talaga eh merong earnings, no, sa mga nag-viral na TikTok videos. Unfortunately, walang earnings, wala kang kita kahit na mag fifty million views yung mga videos mo sa TikTok app mo compared dito sa Facebook kung saan pwede kang kumita sa views, sa reactions, comments, shares, ganyan. So, sana nag-viral yung video niya sa Facebook, no, yung totoong account niya mismo, para at least makompensate siya sa stress sa pagbabash na na-receive niya ngayon. Pero ayun, sa- sana lang eh na-clarify niya yung issue na gusto niyang parating sa mga followers niya or sa mga audience niya nung unang beses pa lang siyang nag-upload ng video kasi sobrang labo, hindi niya na-clarify yung totoong issue niya. Siguro kung nabanggit niya yung issue niya na bakit hindi na-segregate ng maayos yung pinamili niya, siguro may kakampi at kakampi pa rin sa kanya sa issue na to. Ayun nga, lesson learned para sa mga content creators na maging clear tayo sa message na gusto nating iparating sa mga viewers natin para maiwasan yung pangbabash dahil nakaka-stress din. Kahit ako yung tatanungin nyo, sobrang nakaka-stress kapag may mga negative comments sa mga videos natin. Kahit na magpanggap tayo na unbothered tayo, eh somehow affected pa rin tayo. And lesson learned na lang din kay Doctor Willie Ong, di ba? Nabash siya dahil sa pangbabash sa kanya sa comment section ng mga videos niya. Eh ayun nga, sobra daw siyang na-stress and in return, ayun, nadamay pati yung mental health at yung physical health niya. Ayun, nagkaroon siya ng malubhang karamdaman dahil daw yun sa stress nga na nakukuha niya sa social media. So, kung ayaw nyong mabash, kung ayaw nyong ma-stress, siguro ayun, it would be better na pag-isipan nyo muna ng mabuti yung ina-upload nyo. Make sure na clear yung message nyo sa una pa lang dahil mahirap nang bawiin yun. Like yung nangyari dito kay content creator na tinawag pa siyang sinungaling dahil sobrang layo daw nung second video niya sa first video niya, parang hindi daw sila connected. Parang gumawa na lang daw siya ng issue para mapagtakpan yung issue niya sa first part ng video. Pero kayo ba, anong masasabi nyo dito sa viral video ng Landers na to? Nagets nyo ba yung gustong iparating ng content creator na nabash sa una niyang video? Comment down below.